Ito naman isang iPhone six ang nagsoli po si Mister Jesus C.
Hmm.
Pabico ng C B Leal Taxi, plate number W I S nine three eight.
Hmm.
Nasoli po yan last January eighteen at ang may-ari pala ay F B I, big time.
F B I. Oh.
Mister Roberto Coloso ang counterpart ng N B I natin dito. Gang lumilevel up na tayo.
Bagong lahat, soli natin kay Mister Roberto Coloso ng F B I. Bigyan mo kay sir. Tagalog si sir? English? Pilipino?
Maraming salamat po.
Ayun.
Ah, Pilipino si sir.
Oo. <laughs>
Okay, sir. Eh, dito kayo nakabase o sa U S?
Sa U S po.
Anong babakasyon kayo dito, sir?
Nagbabakasyon lang.
Ako. Ah, kasi palagi sa sinihan lang natin napapanood yung F B I sa mga pelikula.
Oo nga.
Ngayon, in person. Ganun ang itsura ng F B I. Kagalang-galang talaga. Astig, ano?
Hindi mo mahalatang F B I, eh, ano pala siya.
Ah, hindi. Hindi malata.
<laughs>
Mm. Ah, tiyan mo, si sir, F B I, ah. Mag-ingat kayo dyan. Mamaya, aarestuin kayo. Sige. Anyway, so, uh, Mister Coloso, yung katabi niyo po, ang taxi driver na si Mister Jesus Pabico. Sir, paki-acknowledge lamang po. Siya yung nagsoli ng inyong cellphone.
Um, yeah, gusto kong magpasalamat kay Jess uh, Pabico ng C B I Leal, uh, plate number W I S uh, nine three eight.
Okay. Mm-hmm.
Yung, yung pong telepono ko ay hindi ko po mabigyan ng halaga dahil may presyo siya na yung, yung price, pero yung, yung nasa loob ay hindi ko mabigyan ng halaga. Kaya napa, forever grateful po ako kay Jess.
Yung ano ni sir, yung pagpananagalog, halatang galing sa Amerika siya eh.
<laughs>
Saan po kayo? California, New York? Which?
Uh, Washington D C, uh, Maryland.
Oh, Maryland.
Oh, Washington D C, kung saan andun yung ano, yung White House.
Oo. Eh, kumusta naman si Donald Trump?
<laughs>
Okay.
Umiwas po ako ngayon.
Kasama po kayo sa pag-secure nung inauguration?
Uh, yung mga kasama ko po nandoon ngayon.
Ah, naka-leave ka kasi.
Um,
Mm. Kumusta naman ho yung uh, bakasyon sa Pilipinas?
uh, ma-, mabuti naman. Uh, actually, nung nawala yung telepono ko, medyo nag-sour yung mood ko dahil nga, um, actually, inassume ko na po na hindi ko na makikita yung, yung telepono kasi uh, nagulat po ako nung malaman ko na na, na, na isoli yung, yung telepono.
Mm. Okay.
Kaya, kasi po dahil kahit nasa Amerika, siguro hindi ko na makikita yon.
Ayun.
At natutuwa ako na pag umuwi ako, meron akong maikikwento doon na medyo hindi yung typical na istorya na nangyayari parati sa Pilipinas.
Okay. Yung mga masasama. Ito naman, good news.
Opo.
Ayun.
Opo, it's a story of, uh, honor.
Ayun. Kita mo, sir. Kababayan natin, pag-uwi niyan, pagkakalat niya sa mga kababayan din natin doon na maganda pa rin Pilipinas.
Magaling silang mag-imbestiga ata, F B I.
Ay, of course.
Iba, iba ata ang investigasyon doon.
Of course. Of course, malayo, langit at lupa.
Mm-mm.
Dito, ang pag-imbestiga sila kung anong pagkakwartahan.
Yun, may mga fall guy.
<laughs> Unfortunately, yun, yun.
<laughs> Oo, yun ang medyo...
Pero, eh, Ginagawa naman ng ating mga kinaukulan ng ating P N P chief, ng ating presidente, yung nararapat para maayos ang problema.
Mm-mm. Binabago naman yon, inaayos.
Anyway, from the F B I, Mister Roberto Coloso, sir, salamat po sa pagpunta. Mabuhay ho kayo. At, uh, well, ito pala si sir, ibigay natin si Mister Jesus Pabico.
Reward muna pala.
Sir, pakibukas ho. Pakita niyo po sa T V para makita ho nung A T C Healthcare Corporation, may gawa ng Robust Robust Extreme.
Hmm.
Yan, reward.
Maraming
Sige po. Ano pa, Nis?
hmm.
Yes, siyempre meron pang one thousand five hundred pesos na worth of A T C products.
Okay.
Meron pang Prostamen Pillow, may car mount holder mula po sa Cellboy, at syempre merong Trenzy Portable Basket mula po sa J and T Plasticware.
Okay. Ayan, lahat niyan, sir, dahil sa iyong kabayanihan, sa iyong pagiging tapat, mabuhay ka, sir.
Maraming salamat po, idol at ma'am ma'am Ninya Pagulano.
Okay. Thank you po. Ang dalawa.
Ah, pwede oh,
Ah, may bibigay siya, sir.
Ay, meron pa.
Sige po, sir.
<laughs> kasi ito po ay, ah,
Sige, o sige. Abot niyo na. Ay, dolyar!
Wow, dollar.
Wow, malaki-laki yan ah.
oo, syempre.
Times, times fifty yan.
Laki.
Siguro it's not worth the phone,
Okay.
Mm.
pero uh, this is all I can do right now dahil nasa kalagitnaan po ako ng bakasyon.
Galante talaga mga taga-F B I. Oh.
Pero kinuha ko yung telepono niya, yung pangalan, at ipinapangako ko po na hindi ito ang huli na matatanggap.
Opo. Yun.
Wow.
Aba, sir.
Ah.
one hundred dollars. Pakita mo, sir. one hundred dollars binigay ng
Maraming
Oo.
uh, kababayan nating uh, from Washington D C F B I. one hundred dollars times fifty.
maraming salamat, sir.
five thousand yan.
Maraming maraming salamat po.
Oh, maraming salamat sa iyo.
Malaking tulong po ito sa aking pamilya.
Mas malaki yung pasasalamat ko.
Eh, Mister Uh, Pabico, pag ikaw ay napasyal sa U S, safe na safe ka. F B I, kini.
Hmm.
<laughs> Hmm. Walang pwede magloko-loko sa'yo.
Ah.
Sabi mo, kaibigan ko si Mister Coloso. Hmm, patay sila. <laughs> Name dropper. Hindi. Joke. Okay. Sige, Mister uh, Coloso, salamat.
Salamat po.
Napakagalante niyo po. Sa inyo.
Thank you po. seven thousand pesos po ang laman niyan, idol. May driver's license and A T M card. At ang nagsoli po niyan si Mister Florencio R. Manaol Junior, isa pong U V Express ng Pasig Robinsons Mega Mall uh, ang ruta, plate number U V U seven seven six. Isinoli po ito last February seven at andito na po yung may-ari si Mister Ronnie Nemo, isang sales agent ng Grid Point uh, Company Technologies.
Okay. Bigay mo kay Mister Nemo. Sir Ronnie, uh, bago ang lahat, sir, paki-check muna yung laman.
Ah, o
Siguraduhin niyo po na nandiyan po lahat ng pera ninyo nung mawala yan. seven thousand ho ba?
Andito naman po, seven thousand po.
Pakibilang lang po, sir. Pakibilang niyo po on air.
Four, five, six, seven thousand po.
Makita ho. seven thousand. Good. Nandiyan yung driver's license, A T M card.
Opo, andito po.
Alright. Yung nagsoli po niyan, yung bayani natin sa araw na ito, ayan sir, katabing-katabi nyo.
Opo, ah, nak sa unang-una po na nagpapasalamat po ako kay ano, kay Sir Florencio, ah, Manaol Junior, yung driver po ng F ah, F X sa Pasig Megamall Robinson.
Pakipasalamatan lang po.
Ang plate number po niya U B U seven seven six.
Okay. Sir uh, Florencio, buti hindi napulot ng mga pasahero nyo.
Yes, sir.
Eh, pag U B Express, maraming pasahero yan.
Yes, sir. Di bale ang nangyari, sir, pagkababa niya galing do do'n sa rotonda, malapit na yung bahay namin, umuwi muna ako, tapos kakain po.
Mm-hmm. Mm.
Nung sasarado ko na yung mga pinto, nakita po yung wallet niya do'n sa upuan.
Saan po upuan? Sa likod.
Sa gitna po, likod ng driver side.
Buti walang naka...
Hmm.
Oh, buti walang nakakitang pasahero. Pag nakikita ng ibang pasahero, binulsa, di yari na.
Hmm, oo nga po sir, ah, kaya yung ah, malaking pasalamat po ako talaga sa kay Sir Florencio po.
Oo nga po, eh.
Oh, kasi kung tutuusin, wala naman kayong ebidensya, wala, hindi nyo nakuha yung
Mm.
Oo, opo, totoo nga po.
plate number. Pwede niya itakas to, kaya lang hindi siya ganun tao.
Opo, opo.
Hindi po.
Siya ho isang bayani. Kita mo, pumunta pa rito para maisoli, matawagan namin kayo.
Opo. Mm, oo nga po.
Napakabuti niya talagang tao. Sir Florencio, left and right po ang saludo ko sa inyo.
Yes, sir. Likewise, sir. Araw-araw ako nakikinig sa inyo, sir.
Sobra-sobra pong bilib ko sa inyo. Sana po lahat ng U B Express driver katulad ninyo.
<chuckles> Eh, sana nga po, sir, at saka 'di na po naman natin ikayayaman yan, sir, yung ganyang kalaking halaga, eh.
Tama.
Tama.
Kasi yung seven thousand na yan, isang linggo lang, ubos na yan, sir.
'Di ba, sir? Mm, yes, sir.
Oo nga po.
Pero yung karangalan, ex, oh, ang galing talaga ni sir.
Yan, habang buhay, sir.
Di ba?
Tama sir.
Ipipost po namin ito sa F B, makikita ng buong mundo kung gaano ka katapat.
Yes, sir.
At siyempre, forever yan. Meron ka medalya, meron ka pang plaque.
Yes, sir.
Di ba?
At maraming regalo.
Ma-announce pa namin ito sa news namin. Oh, sikat ka. Yung seven thousand, one week, ubos.
Tama sir, opo.
Yan nga, sir, eh. <chuckles> Eh, yung karangalan habang panahon, sir, 'di ba, sir?
Di ba? Pero, yes sir, talagang alam na alam ni sir.
<laughs>
Sir, once again, sobrang thank you po, Sir Florencio. God bless po. Mabuhay kayo.
Likewise po, sir.
At may...
Ah.
At, oy, dahil ka, <laughs> sobrang, bigay ito kay Sir. Uh, Sir Florencio, pakiangat lang po para makita po ng sponsor natin yung A T C Healthcare Corporation, may gawa ng Robust at ang pinakaastig sa lahat sa buong mundo, Robust Extreme.
At may one thousand five hundred pesos na dagdag yan, Idol, na worth ng A T C products. Meron din pong Prostamen Pillow, meron pong car mount holder mula po sa Cellboy, at Trenzy Portable Basket mula naman po sa J N T Plasticware.
Kita mo, ang daming regalo. At sir, sa katapusan ng buwan, kayo po ay pupunta ulit dito. Sana isama niyo po yung buong pamilya niyo.
Yes, sir.
Kayo po ay mabibigyan po ng medalya, plaque at napakarami pang regalo dahil po sa inyong katapatan.
Mm-mm.
Okay?
Yes, sir.
Sige po.
Salamat sa salamat po sir.
Ito ang solian ng bayan. Ito ang solian ng bayan, bayan. Ito ang solian ng bayan. Ito ang solian ng bayan.
Kamusta mga kapatid na ngayon ay nakatutok, na bagamat nakakaranas di na makapagsubok ay hindi pa rin nawawala ang pagiging tapat. Ang ganitong kaugalian dapat manahin ng lahat. Taxi driver na nagbalik ng perang libo-libo, na naiwan ng nagmamadaling pasahero, ngunit ang pagiging totoo Ipinamalas na ibalik ang mga gamit, gadget, pera at alahas. Ayan ang isa sa ipinagmamalaki ng bansa. Ang mga Pinoy na talagang mapagkawang gawa. Walang mahirap na buhay kung ang puso'y may katapatan. Kaya nararapat lamang na kayo ay gawaran ng karangalan. Mga pulis at tanod ng barangay, pamilya driver, bumbero, pati na kasambahay, executive, gwardiya, pati na rin ibang lahi. Patunay na kabutihan pa rin ang namumutawi.
Wanted sa radyo.
Solian ng bayan, pinagkakatiwalaan.
Wanted sa radyo. Wanted sa radyo.